Masayang nagdiwang ang DonBelle kasama ang kanilang kanya-kanyang pamilya, pero hindi natin alam kung magkasama ba ang DonBelle dahil nagpost ang ate ni Donny ng family picture na first time ay kasama na rin ang kanyang asawa sa kanilang picture. At nagkaroon din sila ng party kasama ang Team Pangilinan. Grabe, napakagwapo ng isang Donny Pangilinan sa kanyang update sa social media account. Samantalang si Belle Mariano, nagpasko siya kasama ang kanyang lola at ang kanyang pamilya. Sabi pa nga ng kanyang lola ay proud lola. At kasama rin sa upload na ito ang kanyang daddy. At nakakuha ng award sa TAG 4th Annual TAG Awards Chicago 2023 ang DonBelle. Nasungkit nila ang Gold Champion na Best Love Team of the Year. Grabe, more achievements sa DonBelle. Napakadaming awards na magkasama ang dalawa. Napakasaya ng DonBelle fans dahil nasungkit nila ang Gold Award.